Magandang hapon po. Weather update tayo sa lagay ng panahon ngayong araw po ng Huwebes, August seventeenth, two thousand twenty-three. Umiiral pa rin ang habagat sa malaking bahagi po ng bansa mula dito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dito sa Luzon may mapag-ulan kaninang umaga dyan sa Batanes at sa ilang bahagi po ng Central Luzon, Southern Luzon, lalong-lalo na dyan sa Palawan na may mapag-ulan po ngayong hapon na mararanasan. Pati na rin po sa Central Luzon at malaking bahagi po ng Luzon makaranas po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan ngayong hapon hanggang mamayang gabi. Pati na rin po sa, sa Visayas may mga pag-ulan pa rin tayo na mararanasan dyan, kaya huwag kalimutan magdala ng payong. Sa bahagi naman po ng Mindanao may mga pag-ulan pa rin tayo na mararanasan ngayong hapon po dyan sa uh, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Soccsksargen, ang ating asahan na mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa Palawan, malalakas na mga pag-ulan pa rin ang naranasan ngayong hapon, kaya huwag kalimutan magdala ng payong kapag kayo ay lalabas ng bahay. Umiiral pa rin yung habagat sa malaking bahagi po ng bansa, kaya maging handa anumang oras. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa updates. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood dito sa A X D N T V.